Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon akong ituturo sa inyo na mabisang ritual. Gamit po ang balahibo sa inyong katawan o di kaya ang inyong pilikmata upang maging sunod-sunuran ang taong iyong minamahal o ang taong iyong gagamitan ito. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang ritual upang maging sunod-sunuran sa inyo ang taong inyong minamahal. At ito po ay dapat ninyong gawin. Isang beses lamang po ninyong gagawin ito. At dapat ay itatao ninyo ito sa araw ng Biyernes o di kaya ay Martes. Sa kahit na anong oras po, po pwede. Ito po ang inyong mga gagamitin. Humanap po ng garapon na mayroong takip. O kung wala kayong mahanap na garapon ay gumamit po ng mga bote ng mineral, mga juice o di kaya ay mga bote ng tanduay. Basta't ito po ay mayroong takip. Kung mayroon po kayong larawan ng taong inyong minamahal ay mas mabuti po. Pero kung wala naman ay gumamit lamang ng papel at ballpen. Maghanda din po ng honey o kung wala naman kayong honey ay asukal na lang po ang inyong gamitin. Maghanda din po ng tatlong piraso na balahibo ninyo o di kaya ay pilikmata. Tatlong piraso lang po ang ating kakailanganin at dapat po inyo itong kukunin sa inyong katawan sa araw ng Biyernes o Martes. Kung mayroon po kayong kandilang pula o kandilang puti, mas mabuti po kahit isang piraso lamang. Inyo po itong gagamitin o magsisindi po kayo ng kandila habang ginagawa po ninyo ang kaparaanan na ito. Proceed na po tayo mga kapatid kung papaano ito gawin.
Una po ay isulat sa likod ng kanyang larawan ang kanyang kumpletong pangalan. Kung alam po ninyo ang kanyang birthday ay ilagay din po ito sa ibaba na parte. Kung hindi naman po ay okay na po ang kanyang pangalan. O kung wala kayong larawan ay gumamit na lamang po ng papel at isulat ang kanyang kumpletong pangalan. Sunod pong inyong gagawin ay ilagay po ito sa loob ng bote o garapon. Pagtapos na po kayo ay ilagay po sa loob ang inyong tatlong pirasong balahibo o tatlong pirasong pilikmata. At kapag tapos na po kayo ay isunod po ang asukal na isang kutsara o di kaya ay isang kutsarang honey. Ilagay din po ito sa loob ng garapon o bote. Pagtapos na po kayo ay alugin po ang iyong ginawa at ibulong sa bibig ng garapon o bibig ng bote ang mga salitang sa pamamagitan ng ritual na ito, ikaw ay magiging sunod-sunuran at lahat ng aking gugustuhin ay iyong susundin. Ang aking pangalan ang maghahari sa iyong puso't isipan. Hindi ka magmamahal ng iba sapagkat ako lamang ang magmamay-ari sa iyo. Isunod po ang kanyang pangalan ng tatlong beses at pagkatapos ay hipan po ang bunganga ng garapon o bote. Dali-dali po itong takpan. Pagkatapos ay idikit po ito sa parte ng inyong puso o dibdib. Pumikit po at i-visualize ang tao na nangyayari na ang iyong kagustuhan. Pagkatapos po ay itago ito sa lugar na ikaw lang ang nakakaalam at dapat po ay walang ibang makakakita nito. Sa pamamagitan po nito ay unti-unti pong iepekto ito at ikaw lamang po ang kanyang susundin at walang ibang mamahalin. Dapat buo ang inyong paniniwala at walang anumang bahid ng pagdududa sa ritual na ito upang sigurado po na lubusan ninyong makuha ang bisa nito. Sana po ay makatulong sa inyo para sa taong iyong minamahal. Hanggang dito na lamang po. God bless po sa inyo.